Hospital jud intawon padulong ang gi-birthday han na among baby paita kahimtanga. You what's up mga paps, naa diay mi diri karon sa resort, diri lang namo gihil. Ang first birthday sa akong bata.
Ang ta
Common naman kayo sigig padagat pa kanal na putan. Dili pa man ta ka-afford ng gawas sa nasod, dili parehas anang uban. Pero kini ato gawas lang gihapon, gawas sa area ba.
a
Um, lingaw pud akong isa ka bata. Oh. Bali nagpa-cater rami ani na handa kay apiki kaayo sa balay. Maayo ng cater kay wala nay hago.
May
Bali amoa na lang gidagdagan diri og mga dessert. Pagkahuman diretso nami sa resort ug mao ni tanan handa namo, dili kaayo ni dako, at least nakakaon ang tanan. Side sa akong asawa ra jud ning naa diri, mga igsoon sa akong asawa ug mga iyan. Pero naa akong isa ka igagaw ug akong amahan, akong inahan to nagtrabaho lang gihapon maski una pang laing tao. Kay sa sariling pamilya pwede raman unta mo absent, may magnindot na nga trabaho nga nangatabang raman na ng mga istriktong amo na murag si kinsang lain pay ato sukad nga nag-vlog-vlog na ko. Wala naman ko kita sa akong mga igagaw, mga kaparentihan nga mag-chat-chat, mag-comment sa akong mga post. Saw nalingaw pa man kaayo, ambot unsay sala nako nga wala naman sila ganahi sa ako ah.
Post. Nong
Tama jud diay itong istorya sa papa ni Girly Mindset ug ni Idol Tirada. Nga lisod jud diay ning magsugod tag vlog-vlog aning social media. Wala joy mga kaila kaparentihan nga mo support sa imoha na ay uban pero dili tanan, pero maoy kasagaran.
Ya.
Unya akong gipang stalk sa masagiingon nila Idol Tirada ug papa ni Girly Mindset ang mga kaparentihan.
Un. A.
Sos, perte pa man di ay aktiba sa ilang mga account og daghan pang mga video nga gipang share na laing mga vlogger kay naa nag-support sa ubang tao na dili nila kaila taga laing lugar pa.
Ger. Og.
Pero wala man noon ta nag-obligar sa ilaha nga suportahan ta.
Ba.
Batasan naman gud na sa mga tao na mahadlok malabuan. Parehas ra gud anang uban nga magreunion.
Mun.
Motambong jud kay gusto nila mapahambog ang ilang naabot sa kinabuhi nga wala naabot sa ilang mga kaparentihan.
Hi.
Dili tanan ha, pero mao jud nay kasagaran. Ako wala pa man jud ko'y naabot sa akong kinabuhi nga ni asenso ko ang ako lang og unsay naa nako karon ako ara nang gipasalamatan sa Ginoo. Magamay man or madako.
Ko.
Kaysa ginaingon nila na magunsa man ang daghang kwarta og masakiton naka. Pero mapasalamaton jud ko sa side sa akong asawa. Kay grabe jud ni sila mo suporta sa una palabi na sa akong ugangan.
Ngan.
Gikan sa pagkasal na mo, pagpanganak og hangtod karon.
Pag.
Mas grabe jud tong pagpanganak sa akong asawa. Wala jud tawon kadunol bisan lugaw na lang kabalo man ko nga.
Wala.
Wala sila'y kwarta kasabot man ko ana. Ang ako alang pagpangumusta lang unta bisan paghatod lang og lugaw ug wala may line maduhnol unta.
Og.
Makaingon lang ko usahay sa akong kaugalingon.
Ngon.
Wala man siguro ko'y pamilya.
Ya.
Duha rami ka magsuon pero murag ako ra isa. Kay gamayng bikil. Dili na mo tinggog og nakasala ko pila ramay pagprangka og istorya. Pero sige lang ana man na joy mga tao na lisod kaayo sabto ng batasan.
Pero.
Or nadala lang sa sulsul sa asawa kay under.
Pero.
Pero sige lang, Ginoo na lay mag-igo sa tanan at dili na ko manghilabot sa ilaha.
Le.
Ang ako na lang pukos ko sa sariling nakong pamilya.
Ya.
Ampo na lang nako sa Ginoo. Ang tanan nga maokay ra ang tanan. Isa tinuod lang mapaubsanon kaayo ko nga pagkatao mo ang kondayon ko sa akong sayop. Pero unta dili damayon. Ang tanan halos dili natinggan nga wala man unta sila'y apil.
Bil.
Bitaw mga paps, murag taas naman kaayo ni akong video. Kabalo ko wala joy ganahan mo tan-aw ani pero walay problema, ang importante nakakaun mi og nakabuhat kog content page na. Pagkahuman ani diretso nami sa hospital kay nagsakit ang among anak, kalentura, nagngipon man gud unya nagluas.